Hello po. May video po ba? <laughs> yes, nakikita ka sa live. Um, ah So, bali six years, um, bali six years na po ako dito sa Amerika. At uh, pagdating na pagdating ko dito, dinalagan ako ng husband ko kasi napakaano nila, dedicated nila sa religion nila eh. Ayun, sumasama ako, to participate tapos para maipakita ko din na ano na appreciate ko yung ano niya kasi Jesus din naman eh kaya ganon pumunta ako but at the back of my mind lagi po talagang may ano yung yung kulang tapos hindi ko sinasabi sa kanya hanggang sa ilang months na, na nagsisimba kami punta pa rin ako ng punta hanggang sa nanganak ako, punta pa rin kami sa church niya. Hanggang sa nasabi ko sa sarili ko na parang, ba't walang Mama Mary? Parang hindi kumplito. Kasi sa Pilipinas kasi, pag nagsimba ako, kay Mama Mary ako, dumadalangin talaga. Sinasabi ko sa kanya na sabihin mo kay Jesus na ganito, ganyan. Dito, direct to Jesus kasi sila. Tapos, parang yung prayers nila, panay kanta lang, kanta lang ng kanta, kanta lang sila ng kanta, naiiyak ako. Hindi ko alam kung bakit ako naiiyak. And then I, I figured it out na sinabi ko sa asawa ko talaga one day, sabi ko, I don't think I could go with you to church anymore. Sabi ko, not to be disrespectful pero, mas gusto ko sa church ko. Eh, church natin dito sa, ano, sa Catholic. Five minutes away lang sa bahay namin. Tapos, hindi pa ako nagda-drive until now. But I'm trying to learn. Ayun, sa awan ng Diyos, yung asawa ko, parang, ano, hindi, kahit dedicated siya sa Church of Christ, parang na, naintindihan niyo yung feelings ko. May ano pa nga ako, may Mama Mary pa ako, Berhin regla. Dinala ko yan sa plane. And when I was at the plane, iyak ako ng iyak kasi uh, sabi ko sa sarili ko, ano ba ang, ano ba ang mapupuntahan ko sa Amerika? Totoo ba siya? Siya ba talaga yung nasa camera na video sa akin? I don't know, out of nowhere, nung naglanding na kami, tumayo yung lalaki na nasa gilid ko. Sabi ko, sabi ko sarili ko, Mama Mary, if you are with me in this journey, please give me a sign. Sabi ko, tumayo yung lalaki, bro. Pagtayo ng lalaki, yung damit niya, yung lalaki, American din. Pagtayo niya, yung damit niya, yung ano, yung Berin sa Guadalupe, grabe. I mean, Grabe yung iyak ko. Sabi ko, Mama oh, Mary, nandiyan ka lang pala sa tabi ko. Sabi ko, kahit sa shirt lang ng lalaki, sinasabi mo, anak, nandito ako. Don't, don't worry. So pagdating ko dito, iyak ako ng iyak. Ayun, back to uh, their, the religion. Sabi ko, magkukonvert ba ako sa sa'yo? Sabi ko sa kanya, magkukonvert ba ako sa religion niyo? Na natakot ako kasi sabi niya, you could if you want but I will not force you kasi sarili ko daw yon at may paniniwala daw kaming dalawa pero pero inalaw niya pa din na maglagay ako ng ano ni Mama Mary image dito sa bahay I tapos pag bumibili ako sa labas may nakikita akong flower binibili ko binibigay ko kay Mama Mary hanggang sa bro, dito lang This year lang, nakita ko si Adrian Milag sa Facebook. I don't know how, I don't know why, pero nakita ko yung Facebook niya, clinic ko, nakita ko doon si Father Darwin. Ah, uh, may testimony si Father Darwin na nilagay ni Bro Adrian. Tapos ah uh, tiningnan ko yung complete name ni Father Darwin, doon ko siya sinearch sa ano, sa Facebook at uh, sa YouTube. Tapos lumabas siya na ikaw yung nagmamanage ng ano, John Doe. Tapos, ah, uh, pinalo ko na kayong lahat. Tapos yung si Bro Angel, lahat kayo, Bro Wendell, Bro Junry, lahat ng mga ano nyo, words nyo, laging nasisink in sa akin. Naguhugas ako, ng tinga naglalaba ako. Tapos, the best way I could, I share it to my husband. Like, lagi siyang nakikinig. Nagi siyang nakikinig and I I was trying my best to promote Mama Mary on him. Tapos yung itsura niya ganito lang, mm, ganun lang, gan, ganun lang siya na ganun, mm. Tapos, sabi ko, see, our religion has Mama Mary. Our religion has Papa Yahweh. Our religion, we have a brother too. Who is our brother? He said, Jesus Christ. I said, yeah, He's our brother too. So, so we are complete. Sabi ko, pag sa inyo kasi, diretsyo kay Jesus, tapos hindi nakap nakakapag-confess, sabi ko, it's more than 11 years hindi ako nagkapag-confess. Sabi ko, parang ang bigat sa feeling. Lagi akong galit, lagi akong moody, tapos hindi ko na-appreciate yung buhay dito sa Amerika. Parang lagi akong kulang, kulang. Tapos nahihiya ako tumingin kay Mama Mary <laughs> sa altar. Sabi ko, bakit ka ba nandyan? <laughs> Hindi na naman ako nagpipray sa'yo. Tapos, parang ang sakit. One time, tinry ko mag bak kasi nagkaano kasi ako, nagka postpartum depression for two years. nagpray ako, sabi ko, baka ito yung solusyon pag pray ko, iyak lang ako ng iyak. Sabi ko, I'm sorry for betraying you. I'm sorry just because of this relationship. Tinalikuran kita na ikaw naman sana ang nagbigay. Dumating yung husband ko from work. At sinabi ko sa kanya how I feel about it. Tapos sabi niya, okay, if that's your decision, I'll take you to your church. And then you don't, you don't tell me what to do with my uh, religion. Sabi ko, oo, respect lang tayo yun na, may namit kami, friends in Ohio, may namit akong dalawang couple na dedicated talaga sila kay Mama Mary. They've been here for 50 years. Siya ang nagsabi, ang, uh, uh, tinanong ko siya, sabi ko, Ati Auring, pwede ko ba, uh, pwede mo ba sabihin kay Father Manny sa West Virginia na binyagan yung mga anak ko, dalawa, kasi nagbiyahe kami dito sa States na wala silang binyag. Tapos nagigilty ako, nagka-camping kasi kami. Walang binyag yung mga bata. Ito naman si Ati Auring, parang earth angel talaga siya ni Jesus. Sabi niya, okay, I will refer you to our uh, uh, priest. Ano po siya? Um, Filipino, uh, Filipino priest po siya, pero andito siya sa Amerika na assign. Nasa ano po siya sa West Virginia. Ang bait niya po. One meeting lang, sabi niya, okay, I'll help you. Uh, get baptized to your kids. Hala, na, uh, prepare namin lahat, prepare. Ni, this, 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 September lang, nabaptize yung dalawa, yung boy and girl kong anak. Napaka, like, one of my accomplished po yun. Sabi ko, salamat Lord at inalaw ng asawa ko na maging katuli ko yung dalawa. Ngayon naman po, tinanong ko yung asawa ko. Hindi ko alam. Nag, nagro lang ako. Tapos, tinitingnan niya lang ako. Sabi ko, gusto mo bang gusto mo bang mag ano convert sabi niya no no Gumanon lang siya nung pangatlawang tanong ko na sa kanya wow umuu siya sabi niya okay I'll try yun na naman tina tinanong ko na naman si Ate Oring sabi niya okay we'll talk to Father Manny about it again ang ang ano lang po doon ang mission ko lang po doon ma siya sa Catholic eh ngayon, nagustuhan niya maggrocery. Pinagrocery ko siya ng one day, uh, one day siya lang. Tinitingnan niya lang po ako. Nairaos niya po yung yung whole rosary po. Nairaos niya po. Doon po ako Don po ako nagsabi sa sarili ko na hala, gusto niya talagang maging katoliko na. Kasi nakikita niya siguro sa akin kasi nagpipray ako ng rosary. Pagkatapos po noon, <laughs> Sabi po ni Father kay through uh, Ate Auring, one of our friends na kailangan daw pag na-convert siya, may kasal din po kami. I-remarried niya daw po kami. Tinanong ko naman yung husband ko kung okay lang. Sabi niya, "Okay, I'm, I'm willing to do everything to be converted. If it takes marrying you again, I'll do that." Nagpakasal po kami sa ano? Nagpakasal po kami sa West Virginia. Nagdayo po kami doon kasi nandito kami sa ano eh Pennsylvania. Dumayo pa kami po doon one, uh, with our friends po. Ayon bin a uh, nung kagabihan inano siya um binaptized po siya. Tapos nung ka, kinaumagahan ng gabi kinasal po kami. Rush lang kasi ano, busy po si Father. Pero ayon po um ngayon po he is trying hard pinapanood ko po sa kanya yung si, ano, si Father Chris sa Exorcist na, ano, sa Divine, ah, uh, Divine, sa YouTube, yung Divine, ano nila, website. Um, pinapanood niya po yun every night. Sometimes, sabi niya, parang nakakatulog daw siya. Mayroong, parang may retaliation sa kanya. Naiirita siya. Nagagalit siya. Sabi ko, paano na yun? Sabi ko, maybe you just have to hold on to your faith and then, talk to God more sabi ko try to ask Mama Mary kasi si Mama Mary mahal niya tayo sabi ko sa kanya at saka po nung, nag, nung nung nag confess po ako dito po ako nag confess bago ako kinasal kinonfess ko po yung lahat yung mga mortal sins na nagawa ko kasi I'm, i know deep within me may kasalanan akong mabigat i've been seeing a uh, fortune teller nung nasa ano po ako sa Pinas. Tapos nagkasakit po ako. Pinainom po ako ng ano ng ng albularyo ng may inano siya, may prenay over siya na tubig na inumin ko daw in seven days pero hindi naman po ako gumaling, grumabi. Tapos yun po nung nakita ko po dito sa 2.4 punto, punto na ganun pala, sabi ko hala, Pasalanan pala yun. Ang alam ko lang po kasi, bawal po yung mga ilalagay-lagay dito for lucky charms, yung feng shui. Hindi ko naman po alam, pati po pala albularyo. Tapos tinanong ko yung mama ko kung may, kasi yung mama ko po nagabuhol. Sabi ko, kasi sabi ng ati ko may ano siya, may lahi siyang manggagamot. Yung e, mama ko naman nagsabi, hindi daw talaga manggagamot. Kaya hopefully po, next uh, year, by May, gusto ko po pumunta ng buhol para makita si Father Darwin at makahingi po ng ano, ng basbas -bas sa kanya. Kasi minsan po, madali po akong magalit. Kahit po na-accomplish ko na po yung, siguro ito yung mission ko, na makonvert yung asawa ko, ma mabinyagan yung mga anak ko. deep, uh, deep inside ko kasi, may mabigat eh, may mabigat. Naiirita ako tapos, minsan, pag, pag nagkatalunan kaming dalawa, nag, nagkakas po talaga ako ng matindi. Tapos, I regret it at the end of the day. Pumupunta ako sa altar. Sinasabi ko na, dapat, dapat mama Mary, mo ako. Ganon, dapat hindi mo ko hinahayaan na magkaganito. Kasi, katulik na kami eh. Tapos, minsan po, may binigay po si Father Manny sa akin na holy water. Nilalagay ko po yun sa ulo ko sa mind ko, kinocross ko po exactly what uh, Father Manny, uh, Father Darwin uh, told us, his followers, na yung senses po, ginagawa ko po yun. Pero it seems like it's not working po sometimes. Tapos sabi ko, nag-ano na naman ako. nag na naman ako. Tapos, bakit ganito pa rin ako? Like, mabilis pa rin ako mairita, magalit, madiscourage. Pero pag nagpe-pray naman ako, lagi ako burp ng burp. Nagbur-burp ako or minsan, pagod na pagod ako. Parang ang bigat ng, ng likod ko po. So sabi ko, itong mga sinasabi ni Father Darwin, nangyayari talaga sa akin. So I'm hoping na makita ko po siya. Kasi dito po, nahihiya ako sa mga ano eh. Nahihiya ako sa mga pare dito sa church <laughs> kasi parang lagi silang busy. Parang pagkatapos ng church ah, ng mas po dito, ginigreet nila yung mga tao tapos ayan na umalis na sila. Inahiya ako mag-approach. Baka kasi sabihin na why did you wait so long? Ganon kasi it's been a long time po eh. More than 15 years nung lumalapit ako sa mga no albularyo. Tapos um Ayan, yan po ang ma-share ko na sana yung ibang pinay na may mga puti na asawa na kasi kadamihan dito sa kanila hindi na nagsisimba wala na puro na lang work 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 ito pagdating ko po talaga dito feeling ko po talaga may mission po ako tapos nung bumalik ako kay Mama Mary panay bukang bibig ko po Mama Mary, Mama Mary sa, family, sa family ko, sa husband ko. Pero may previous kids po siya na nasa church niya pa rin, previous uh, religion niya, na nasa doon pa rin. Pero nakikinig din ng pag nagro-rosary kaming dalawa. Kaya lang yung mom, yung mom ng mga bata parang ayaw. So sabi ko sa isa na we don't have to force it because I don't want you to transfer, to, to be converted na may doubt ka pa sa sarili mo, I want you to come to me and tell me na gusto mo. Kasi, parang ano pa siya eh, he is 14 years old, parang naninimbang pa siya kung ano yung sa religion nila at sa religion natin as Catholic. Ayan po. Uh, hopefully, makonvert ko sila lahat. Kahit na yung whole family ng husband ko is uh, Church of Christ po sa tinagal-tagal ko po dito, ngayon ko lang po kayo nakita. So I was like, where were you been? Nung nandito ako, bakit bro Jando, hindi kita nakita? Bakit bro Adrian, bakit ngayon lang, after five years, na miserable ang buhay ko, na parang sabi ko, ba't parang wala akong mama Mary? Ba't, ba't yung husband ko, pag magdisisimba kami, panay kanta, panay kanta, sabi ko, ano ba to? Hindi naman tayo maka, ano, maka makakonsentrate na mag, kumausap kay Lord, eh, yung mama Mary ko, nagaantay na, ano, ayun, sinabi ko sa husband ko, I can't live like this. Kung gusto mo, doon ka sa simbahan mo, doon ako. Five minutes away lang, yung Catholic Church, tapos yung, uh, yung father-in-law ko naman, pumunta dito, nanood ako ng e ATWN, yung sa Catholic, sinabi ba naman sa akin, umupo, sa, umupo dito sa gilid ko, sabi niya, oh, yung mga katolik na yan, yung mga katoliko na yan, yung mga pari na yan, marami yung ginagahasa daw. Sabi ko, eh, sabi ko, I don't wanna hear it. I don't wanna hear it. It's your own, it's your own judgment. So, I don't wanna hear it. Ganun lang ako. Ah, uh, it won't change my mind. I was born Catholic. I will die Catholic. Sabi ko sa asawa ko, yung relihiyon mo, hindi makakasave sa akin hindi yung reliyon ko hindi makakasave din sa ating dalawa kung hindi tayo bukal ang loob na bumalik sa Diyos. Sabi ko, kung yan ang paraan mo, total Jesus naman yan eh, hindi naman kayo against kay God. So doon ka dito ako. So doon siguro din niya na realize na kada uwi niya nag, nag po talaga ako. Pero I have regrets po na sabi ko, saan ba ito sila noon? Panay naman ako pa panood ng mga YouTube bakit hindi ko nakita itong mga Catholic, uh, Catholic, defenders na ito? Ano ba ang, ang plano mo, God? Ba't ngayon lang? Isa na noon pa. <laughs> eh, pumunta ako dito, hindi ako nagsisimba. Nagsisimba ako sa kanila. <laughs> But God made a way. He made a way. He, be, he made a very sweet way na makonvert si Doug, makonvert yung asawa ko through these people from Ohio, na mga Pilipina din po, no matter how far they are, God finds a way to meet us each other. Tapos, makausap kami, na-approach ko naman si Ati Auring at si Kuya Antonio, na mga devotee po ni Mama Mary, ayon. At, In a coincidence, may pari silang kilala na nag mission pumupunta ng iba't ibang lugar. And then, In his busy time, he took time for us para maikasal niya kami kasi nakita niya daw yung sincerity sa asawa ko. Nakita niya yung sincerity sa akin. Ayun, kinasal po kami last month. Uh, simply po siya, Filipino culture, at napakaganda. At proud po ako. Proud po ako. Kasi alam ko, since I was born, Mama Mary, was there for me until now kahit na naging makasalanan ako naging pabaya ako naging pariwara ako sa Pilipinas binigyan niya pa rin ako ng husband na at dalawang anak niya noon sa previous wife niya natanggap ako kung ano ako so i was thinking god really thinks of my situation he really he really thinks for my future kung ano ang gagawin ko sa buhay kasi, uh, I was just living with my mom and dad in the Philippines and do nothing at all. Pinapa-apply pinapa, nila ako ng work, hindi ako nag-work kasi tamad nga ako. Kaya, pero nag-abroad po ako sa Jordan. Nag-abroad po ako for three years. Hindi ko po alam na maid pa lang gagawin nila sa akin. <laughs> Akala ko po, po, waitress, na-scam po ako. Doon po, hindi kami nakakalabas. Tapos sa window ng ano ng madam ko, nakikita ko ang whole Israel kasi ang napakalaki po ng bahay nila. I couldn't even imagine how I survived when I was there for three years. Kasi hindi kami nakakalabas. Nung umuwi na ako sa Pinas para na akong mamamatay. Kasi sabi ng mama ko, kung waitress ka, ba't napakapangit mo na? Sabi ko, i e, ganun talaga doon mama, hindi alam ng mama ko yun eh. Tapos nung nung ayun na in in few years dahil sa best friend ko nakilala ko yung husband ko na yung plano ko po mag-abroad ulit para makatulong sa kanila sa pamilya ko at uh he find god has so many ways to help us god has so many ways to bind us again kasi alam ko sa tarili ko hindi ko siya hindi ko sila winawala sa buhay ko kung ano man yung narating ko po kaya po, nananawagan po ako kay Father Darwin because um, nahiya po ako mag-personal message sa kanya kasi alam ko po, po, busy yung mga pare. Napupunta po kami sa Bohol to see him para po magpa-deliverance po ako kasi hindi na po normal ang nangyayari sa akin. <laughs> Nagagalit po ako na walang rason. At saka, I'm over with postpartum but I don't know why. I still have this feeling na naiirita ako. Oh, so it means po ba na yung pagkumpisal ko po ay eh, wala talagang effect? Yun po ang kinakatakot ko. At one thing po, sinabi ko po sa pare na hindi po po ako nakumpil. He was compelling my husband. Pero nung lumapit po ako sa kanya, half lang daw yung binigay niya sa akin. So I was like, pwede ba yun na ikasal pa din na kahit hindi mo sure na nakumpil ka. Yun po ang gusto ko pong itanong kay Father Darwin. Napakadami po, bro, dyan do. Napakadami ko pong question sa kanya yun, na gusto ko pong ma... ma... ano, ma-answer. Ano, ano, um, ano yun, te? pwede Yung, po bang ma-intern siya sa prayer ano namin sa prayers session o, pwede ka ba daw may imbitahan sa kanilang prayer session daw, te? Naririnig ako? Saan po yan? Opo. Bigay ko sa iyo, ano niya, te, Facebook niya, Ted, na. Sige, sige, po. Hmm. Okay. Okay na ba yan, te? Projan daw, salamat po. Okay, thank you. Yan, no. so... God bless you all. Mm, yan. Bigay ko sa iyo, oh, Ted, ng Facebook niya, Ted, na... <laughs> <laughs> Salamat, bro. Salamat <laughs> sa inyong <lang>. lahat. <laughs> malapit <laughs> sa kanya. Ha? Ay, uh, kasamaan kaming malapit sa lugar niya. Pennsylvania siya, di ba? Oh, Pennsylvania. meron kaming kasamaan. Wisconsin, Maine. Ah, meron, meron kasamaan yeah. sa TED na malapit sa inyo. Pennsylvania rin. Oh. Sige po. Wow. Ayan. Oh, okay na, Ted na? <laughs> yes. Um, si Kanina tayo si Father sa at katawag? daw siya, Papa. Oh, sige, pakiano mo, Ted na. Uh, kasi, thank you, Ted. Thank you, Ted. Thank you.